Pero may naiiwan pala. That's, that's the worst thing that can happen po eh. I mean, kasama rin po sa responsibilidad natin sa D S W D na tumingin din. Tumingin sa kaliwa, tumingin sa kanan, sa unahan. Sino yun nandoon? Mga isang tumpok yun. Sino po ba yun, uh, chairman? Eh, ganito, ganun po. Pwede ho ba makausap? Kayo na mismo mag-initiate to talk to them. Sino po ba kayo? Ano ba kailangan? Doon malalaman ninyo na hindi sila kasama. Yun ho, that's how I learned na hindi sila na namimili yung L G U. Ako mismo, yung mata ko mismo ang nakakita. Now, D I L G, balikan ko ho kayo. Um, uh, well, before I go back to the D I L G, dito na, the Department of Health, are, are you here? Do you have a representative? Doctor Quintana, is that you?
Good morning, Mister Chair.
All right.
Um, the Department of Health uh, fully supports the intent of the proposed measures, which seeks to protect and promote the welfare of the senior citizens by providing a universal social pension, simplifying access to government aid, penalizing discriminatory acts in the delivery of social protection programs, institutionalizing the provision of monthly maintenance medication to elderly, and establishing nursing home for senior citizens. It is fully aligned with the Universal Healthcare Act to promoting health, well-being, and dignity of all Filipinos through equitable access to healthcare services. This is, uh, this is reaffirmed in the department's medium-term strategy, eight-point action agenda. That's all, Mister Chair. Thank you.
All right, my, my question to you, Doctor Quintana, wala ba kayo na-experience na ganito na discrimination pag lumapit sa inyong uh, regional offices, provincial offices na kailangan ng tulong ng ordinaryong mamamayan? Meron din bang discrimination sa medical assistance ninyo, yung M A I F kung tawagin?
Um, sa ngayon po, uh, wala pong um, uh, impormasyon sa Department of Health tungkol po sa diskriminasyon uh, pagdating po doon sa uh, M A I P na service, service pin-, pinapatupad po ng Department of Health.
All right. Uh, D I L G, I, I, uh, can we bring the D I L G back online? Uh, matanong lang po natin. Attorney?
Mister Chair, yes po.
Opo, tanong lang po natin. So, kayo naman po, isang ayon naman po ano, na ikulong natin yung mga lalabag po dito pag, uh, kapag ito po naipasa na, uh, makulong po sila, hindi bababa sa isang taon, hindi rin susobra sa anim na mga taon, at sila po ay mapa, madidiskwalipika sa pag, uh, ika nga, pag, uh, hold public office. Will you agree with this penalty?
Uh, on our part, uh, Mister Chair, uh, we believe um, the sanction is appropriate to deter these malicious conducts against our, our senior citizens po.
Um, I- I'm sure ARTA will agree with you, right?
Uh, we do agree, uh, Mister Chair. Uh, sa ngayon po, yung batas po natin uh, ng ARTA, meron po tayong two-strike policy po, uh, Your Honor. Yung first offense po ay administratibo lang po yung kaso. At uh, sa pangalawa pong offense, saka po papasok yung criminal. But we do support that in this particular case, given the urgency of the assistance that has to be received by the recipients, we do agree that uh, on the first offense, we should have uh, criminal liability.
Tama po kasi ma- mabagal po yun. Yung second, uh, first, second offense, eh, patay na nga po yung tao. Yun yung problem iniiwasan po natin. Uh, that is uh, the question that Now, let me ask, dito sa P C S O, namimigay din po kayo ng ayuda. May mga complaints po ba ng discrimination sa inyong tanggapan uh, na hindi po nabibigyan ng assistance o pinipili lamang? Uh, how, how do you how do you uh, give out the assistance po? Pinapadaan po ba ito sa L G U? How do you get the names yung mga dapat bigyan ng ayuda?
Yeah, good morning, uh, Mister Chair. On the part of P C S O, we have the uh, so-called Medical Assistance Program, and we have adopted uh, a system where our uh, requesting parties or uh, patients can access our uh, online system. And um, also we have the email address then where they can send their uh, documents to support their request. Sa amin po mga branch offices all over the country, we have the um, hybrid uh, uh, system where we can uh, entertain ito po mga walk-in at saka meron din po tayong online. So we do not discriminate, uh, Mister Chair, sa mga requesting uh, parties po natin.
Alright. Um, balik tayo sa Department of Social Welfare. Uh, ano ho yung mga uh, klase ng diskriminasyon na natatanggap po ng inyong tanggapan uh, na maaring na-document po ninyo, na narinig ho ninyo pagdating po sa pagbibigay ng mga ayuda na yan? Uh, at ano po ang mga sektor ang apektado kadalasan ng discrimination na ganito po?
Uh, Mister Chair, when it comes to the discrimination, um, as you mentioned po earlier, ito po yung pag, um, siguro, yung sa mga vulnerable po natin and the poor, sila po yung hindi nabibigyan ng sapat na ayuda po, Mister Chair.
Alright. Sa National um, Commission of Senior Citizens, ito po, lagi po itong uh, nagiging biktima po. Lagi pong last priority ang mga senior po natin. May naririnig din po ba kayo? May mga reklamo idinudulog po sa inyo sa National Commission of Senior Citizens pagdating po sa pagbibigay ng mga ayuda? I mean, nahuhuli po ba the, the senior citizens?
Magandang umaga po, Mister Chair. Meron din po at uh, pinaprocess po natin ito sa local level kapag ka po may mga ganong reklamo.
Yeah, but, but, but the question is, um, uh, ano po ang uh, kadalasan na sumbong po nila sa inyo na pag nagbigay po ng ayuda, nagbigay po ng A I C S, hindi sila prioridad? Kunwari sila ay tinamaan din naman ng bagyo, nasira din po ang kanilang tahanan. Na-experience din ho ba nila yun dahil hindi nila binoto si chairman o si mayor, kaya uh, nadidiscriminate din po sila?
Hindi naman po ganun ka-specific po. Ah, yun lamang pong prioritization sa kanila, yun lamang po ang ah, kadalasan po na reklamo.
Alright. Attorney Tricia Baraan po ng Department of Budget and Management, uh, meron po ba kayong posisyon sa regarding sa uh, Senate Bill number two five four, Anti-Discrimination Social Protection Program?
Good morning, Mister Chair. We support po the intention of the bill and we defer po to, to the C- Civil Service Commission on the other penalties. Thank you, Mister Chair.
Alright. So, all of us would agree here na itong uh, uh, bill na ito, pag nilabag mo ay may kaakibat na parusa. So, all of us will, will agree. Kailangan na may imprisonment not less than one year, not more than six years, at saka perpetual disqualification kung siya po ay appointed or elected official. Arta, you agree?
Uh, definitely, Mister Chair.
Alright. D I L G, you agree po?
Yes, Mister Chair.
Department of Social Welfare, you agree?
Yes, Mister Chair.
Philippine Charity Sweepstakes Office, you agree?
Yes, well, we fully support, Mister Chair.
Department of Health, you agree?
Yes, Mister Chair, we fully support.
National Commission of uh, Senior Citizens, you agree?
Yes po, Mister Chair.
Okay, ang hindi ko pa natatanong itong uh, National Council for National Anti-Poverty Commission, meron po bang representative? Kayo po yun, uh, Miss uh, Basiano, ano masasabi po ninyo dito sa uh, itong pamimili? I'm sure marami kayong mga miyembro na lagi pong nagrereklamo na sila po ay hindi nabibigyan ng ayuda. Can you put that mic, please?
Totoo po yan, uh, uh, Mister Chairman. Uh, ganito po, uh, in fact, uh, very, ano, very pronounced po yung pang, uh, pag-discriminate niyan noong panahon ng COVID. Uh, yung mga nakatatandang tumatanggap na noon po ay five hundred pesos a month lang. Uh, yung mga nakalista na tumatanggap ng five hundred pesos a month ay hindi nila binigyan ng, uh, ng ayuda. Uh, so, uh, Uh, ito po ang masasabi namin. Uh, first, we, we support, we, uh, we are agreeable to the uh, uh, provisions of uh, uh, the Senate Bill uh, two five four, uh, uh, precisely because uh, it deals with uh, yung pong tinatawag nating um, discrimination uh, sa mga nakatatanda, especially yung mga, yung mga nasa bahay na po, yung mga, mga uh, bedridden na hindi na makalabas, hindi, hindi nila ma, ano, ayaw nilang tanggapin, gusto nila mag-appear. Sabi ko nga pa, paano yan? Paano mag-appear? Nandoon doon, bit-bit, kailangan, alang, alangan ng bit-bitin niya yung kanyang higaan. So anyway, uh, ayaw nilang uh, puntahan, ayaw nilang mag-spend ng konting effort man lang. Kung talagang gusto nila makita, di puntahan. Ano, ano ba naman, it's, it's just within the uh, community. So, uh, sa amin,
Are you talking here, Ma- Ma'am Basiano, na D I L D, the agency, or the D S W D, or P C S O, or uh, D O H? Uh, It's not what you're saying na puntahan man lang yung beneficiary para masilip, makita?
kahit na po yung, di ba, ang barangay eh, nandiyan lang naman.
Hmm.
So, uh, ang sinasabi nga namin, una, uh, imposible naman siguro na para sa halaga ng isang, uh, isang plastic bag na, na goods na ibibigay mo ay kailangan pang mandaya yung tao. Hindi na naman siguro yun. So, ang sinasabi namin, uh, kung, kung nawawalan kayo ng tiwala doon sa mga tao, nag, naisip ninyo ay dinadaya kayo uh, para lang makakuha ng konting ilang, uh, uh, ilang ayuda, uh, di puntahan. Uh, also, ang sinasabi po namin na uh, siguro baka po pwede idagdag na rin po, I think uh, this is uh, very much needed. Kasi isang dahilan din siguro yung mga sa implementers, uh, walang masyadong naibibigay na orientation ang uh, D I L G. Uh, since uh, mga L G Us naman ay under the uh, under the supervision of the D I L G, baka po pwedeng una ay uh, i-require sa lahat ng mga L G Us na magkaroon sila ng listing ng kanilang mga tao dyan uh, within the, ano, within the community. Also, uh, dapat yung mga magkaroon ng guideline, uh, orientation on the guidelines kung paano nila gaganapin ito. Kasi madaling makalimot po yung mga implementers eh, lalo kung may mga bitbit silang kamag-anak.
Uh, and then uh, we're, we're hoping na sana ay merong grievance committee na magbibigay ng quick response kasi especially kung ang uh, ang ayuda ay uh, ibinibigay dahil nagkaroon ng emergency, nagkaroon ng baha, uh, people cannot wait uh, for for a week, for for two weeks, a month, et cetera. So uh, within the day, dapat sana nare-resolve yan.
I definitely agree with you, Miz Uh, Ma'am Salvacion Basiano, kasi I've been hearing that when I was the Secretary of the Social Welfare.
Thank you.
Yun ho ang question ngayon. Meron po bang uh, grievance committee ang Department of Social Welfare, Director Sacapano, uh, uh, pertaining to this na hindi siya nabigyan ng ayuda? Paano po ang uh, ikang uh, ang uh, process nito? For example, ako nakatira ako sa Barangay one two three, hindi ako sinama ni uh, chairman sa listahan dahil hindi ko po siya binoto, yung mga kaanak ko hindi bumoto para kay chairman. And yet si chairman, yung kanyang mayor ang nanalo nitong Mayo. Paano po yun? How, how, paano ni malalaman na hindi ako kasama ngayon sa hindi nabigyan?
Uh, hello, Mister Chair. Um, yes, we do have a grievance uh, system. This you can report this to eight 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 po, and this is a twenty-four hour um, hotline naman po that anyone can report na hindi nakasama dun sa listahan and hindi sila na-provide ng assistance. And we also have
Hindi po ba, Miss Capano, total nandoon na rin ang D S W D natin na lumapit na lamang po per, per, uh, siguro during or after sa pagbibigay ng ayuda, lapitan na lang po ni Mang Juan o ni Aling Mariana, Ma'am, D S W D kami po hindi sinama sa listahan. Uh, ano ho ang gagawin kung meron hong ganun, kalugitin yung isang staff natin, social worker, hindi po ka naisama dyan dahil hindi po namin binoto po si Mayor. So, ano po yung gagawin ng social worker? Kailangan ba bang sabihin, itawag mo sa eight eight eight, eh nandyan na mismo? Ano ho nga magandang action po?
Um, s- uh, Mister Chair, yes po, um, pwede po nilang lapitan ang any social welfare on the field na available and pwede po nila dito i- idulong or isumbong yung nangyari. And then we can um, provide naman, uh, we can investigate or provide due diligence na kung ano po ba yung nangyari and then we can act on it, on that.
Siguro po, doon mismo, ano ma'am, huwag na hong pagka-abutin ng kinabukasan. Let's go get back to the D I L G. Uh, D I L G, yung po nangungumisyon sa mga A I C S na mga barangay, meron pong uh, nag-trending dati dito na